Bueno, good morning, good morning. Ito na naman tayo sa panibagong biyahe. Hanap pera sa kalsada. Kalalabas ko lang ulit. Meron din tayong panibagong booking. Dito lang din sa may around Meycauayan, Marilao, Marilao area lang din. Lapit lang. Saglit lang na biyahe ito. Hindi man ito magtatagal. Ba naman itong bus na to?
Five minutes later.
Ngayon? Okay. Nagmamadali tayo, sir? Hindi. Sir, buena mano ka, sir. Baka malaki pera mo, ha? Tara po. Thank you, thank you. Thank you. God bless.
Iba ko ulit kalibang
Hmm. Okay, isa na tayo. Ganun-ganun lang. Sir, Baker's Hub daw po. Ano pa? Pipick up po. Tomorrow. <clears throat> Marvic Enriquez. Baker's Hub. Ito.
Pick up po.
Marinig ko. Ah, sige, wait.
Ito lang po yun.
Apo, yan na.
Kailan po magagaling yung bayad?
Sa kanya po.
Saan niya po? Sige po, salamat po. Hello po. Ah, anong kulay po ng bahay ninyo, ma'am? Gray. Number eighteen po ba kayo? Ah, nine. Ah, okay, sige po. Okay po, sige po. <laughs> Konting-konti na lang, <laughs> nandun na ako.
Konti lang po yan.
Ma'am, okay na yun, nilapag ko lang ng ganyan dyan, ha.
Okay lang po. Naku, wala po yan.
Inalala ko baka may masira.
Okay na po, kuya. Sige na po. Thank you po, kuya.
Salamat po. Okay. God bless. Uwi. Hello guys, gandang hapon. Ito, meron na naman tayong booking. May pumasok. Malapit lang sa atin. Nakatambay ako sa ilalim ng S M Marilao. Sa may, actually sa may ginagawang N S C R. Sa may, okay. May pumasok sa akin. Ito lang doon sa may Shell. Ito ba yun? Hindi. Nagmamadali tayo, ma'am.
Hindi na po.
Very good. Yung gamit na gusto nyo dito.
Hindi na po.
Para wala kang binibitbit.
Okay lang.
Ha?
Okay na po.
O, bahala kayo. Teka ba? Okay na kayo, ma'am?
Apo.
Alright.
Papasok po?
Hindi na po. Gilid lang.
Dito lang? Are you sure? Okay. Ang labas niya, ma'am, doon din talaga.
Opo.
Wala nang iba.
Thank you, kuya.
Boom.
Ingat po. Salamat. Okay.
Okay na to? Thank you po. Ay, mag-lock. Buena mano ngayong hapon. one sixteen, ginawang one fifty. Okay. Sige po. Ayun. <clears throat> Pangalan po.
Mix Rivera po.
Okay. Kung ilalagay natin yan dito, mag-rumble-rumble.
Baka ma... <laughs> Hawakan ko na lang.
Okay, sige. Ito na lang lagay mo dito. Hindi mo mawala yung promise. Hindi mo makakalimutan yan.
Then, yung, yung pambayad kasi nandito. <laughs>
Okay, no problem. Hindi mo makakalimutan yan, promise. Swear to God.
Hindi talaga dapat. <laughs> Hindi talaga dapat makalimutan.
Ah? Kasi ibabalik ko yan dito, helmet dito, oh. Kaya pag nadala ko to, dala mo to. Ganun lang yun.
Exchange.
Wala mababasag dito?
Ah, cellphone lang.
Kinabahan ako sa cellphone lang yan, ah.
<laughs> Cellphone.
Yan. Pag yan umalog-alog pa siya, ewan ko na lang. Sayang sana, no? Wala sanang bitbitin, no? Diba? Bawal naman dito. Okay na kayo, ma'am?
Okay na po.
Sige. Thank you, Lord. Diba? Di mo makakalimutan yan.
<laughs> Okay na po yan. Ingat po.
Ano to?
Opo, ingat po.
God bless. Buena mano. Alright.